Hi mga ka-daily! Long time no see. Tagal nating walang upload. Um, it's been uh, very busy. Siyempre work and then non-stop working. And then um, lapit na rin ng school. So today, magluluto tayo ng inihaw na bangus. Siyempre nasa Canada tayo. Hindi katulad sa Pilipinas na, you know, fresh yung mga ingredients natin. But um, we'll try. Okay? So simulan natin. Kuha tayo ng kuha tayo ng kuha tayo ng mga ingredients natin. Yan. Yan, so makulimlim ngayon. Naubusan tayo ng kamatis. Kasi nakita niyo naman, medyo lumalamig na. So natutuyo na yung mga halaman. So tayo merong kamatis dito. Kuha natin tong isa. Tapos ito pa. Yan. So gawin natin to, lalagyan natin sa inihaw na bangus. Yan. So ito mga kailangan natin, ito yung kamatis. Um, onion, onion, ginger. Yan. Yan natin ito, then lalagyan natin sa loob ng bangus. Yung daing na bangus nila ang, ang gagamitin natin na boneless para wala siyang tinik. So, then i-fold natin na gano'n. Wala si Riley ngayon, so tayo magluluto. Ayan, so dahil na natin yung, yung ginger, onion na lamang. Yan. So, nandiyan na lahat yung tomato, ginger, and onion. Lagyan natin ng uh, ground pepper and salt. Okay? Okay, so as you can see, hindi fresh yung dahon ng saging kasi syempre, hindi naman fresh ang mga dahon dito na galing Asia kasi frozen. So, again, lagyan natin ng konting olive oil para hindi dumikit yung isda. Yan. Yan.
Okay. Yan. Malambot na. Okay. Then, try natin dito. Then, pepper guys. Spread lang natin ng konti. Yan. Then, uh, I think lagyan natin ng konting oyster sauce. Okay. Spread natin ng konti. Okay, saka natin lagay yung gulay. Ay, ano. Yan. Yan ito yung cabbage part. Uh, gaganti natin siya para konti na lang. Yan. Okay. Ano lang, hindi ko mahawakan yung camera. We have to wash our hands. Yan, so mainit na yung grill natin. As you can see guys, um, wala tayong pantali ng dahon ng saging, so bumubuka siya, di ba? So we have no choice kundi i-wrap natin sa foil. Saka hindi nga kasi fresh yung dahon ng saging, so medyo na, napuputo siya. So nandito pa rin yung dahon ng saging, pero um, i binalutan natin ng foil on top. Yan. So lagay na natin dito. Patay na natin itong isa. Hindi natin kailangan yan. Yan, then uh, hintayin na lang natin. Okay. Ingay ng mga birds. As you can see, napaka-gloomy ng weather. Sana hindi tayo abutin ng ulan. Kasi parang may ulan yata tonight.
So wala mga bata ngayon, so kami lang dalawa ni Heidi dito. And then, um, pakita natin ang result nito pag luto na. Okay? Yan guys, so, um, may tanong lang ako. Comment down below kung ano ang suggestion nyo. So dapat ba nating baliktarin yung bangus natin or iwanan natin nakaganon since naka-, nakatakip naman yung, uh, may, bar-, may takip naman yung barbecue grill natin yan. So kasi pag binaliktad, baka tumulo kasi yung juice or masira, 'di ba? Uh, so hindi ko alam kung just leave it like that na nakasarado yung takip, sabi natin maluto, or sabi ni Missus baliktarin natin every ten minutes. So comment down below kung anong suggestion nyo, kung ano ba talaga tama. Yan, it's been, uh, thirty minutes. Check natin. Check natin yung open natin ng konti itong ibabaw. Hold on. Yun. Pakita ko sa inyo. Yan. So let's open it a little bit. Yan. So mga another seven, eight minutes pa. And then, uh, hanguin na natin. Yan. So it's time for us na hanguin. Patayin natin tong barbecue grill natin. Yan. Then off natin yung gas. Yan. Okay. Alright. Hmm, tingnan natin. Hmm. Yan. Ah, so luto na tayo. Ito na yung finish, uh, product natin. Ito. Yan. Okay. So, yun lang ang simpleng luto natin. Dinner time na, kain kayo. And we'll see you guys in our next vlog. And thank you for watching. May sabaw tayo. And then this is the fish.
So, ito na yung bangus. Ayan. Tikman natin. Moist. Mm, ayos.